Fujidenso inverter. So, ito. Ayan. Okay naman yung cooling. Kaya lang nagmo-moist siya. Malamig naman. Good naman. Ito nagbaba. So, ito mga kadabs yung unit ni ma'am, no? Ang problema nito, lagi siya naglilimas dito. Gabi-gabi raw naglilimas siya rito. No? So, binaklas natin yung ano, yung A C niya. Ito yung A C. Hindi na natin tiningnan to kasi wala namang problema dyan. Binaklas lang natin and then tinanggal natin tong ano niya, pan, yung drain pan.
Tama yung sabi ng kapatid ko, baka ba- barado yung ano niyan, kaya
So, ayan po mga kadabs, oh. Barado yung drain pan ni ma'am.
Oo.
Ayan, tatanggalin lang po natin yan. Tapos pag natanggal natin, apo, pag natanggal natin, ayun, babalik na natin yung unit, yung ano, mga A C niya.
Ano yun, yun, yung, yun yung dumi, no? Mm.
Ayan.
Kailangan pa ng basahan?
Hindi na po ma'am, okay na po yun, sapat na po. So, ayan lang, tatanggalin natin to.
Yun lang, marami tayong basahan.
Okay. Tanggalin lang natin itong mga bara na to. Ayan. Ayan. Tapos, linisin lang natin. Ayan. Standby muna mga kadabs, pakita ko ulit sa inyo pagka nalinis ko na. Okay, bago natin ibalik yung A C mga kadabs, is lilinisin muna natin yung pagkakabitan ng A C para yun, damay na rin. Kasi total nabuksan na rin naman natin, nakagawian na natin na uh, linisin na rin yung mga parts na dapat linisin din.
Ayan.
Kasi kung A C lang at pan lang lilinisin, eh parang hindi rin naman complete yung inyong repair, ang ating repair na ginawa.
Nalinis na natin yung ano. Nalinis na natin.
So, damay na rin natin yan. Cleaning na rin natin yung pagkakabitan ng A C para complete. Okay. After na ma-clean natin yan, pabalik natin yung pan.
So yung mga kadabs, ano, malinis na siya.
Okay.
Malinis na rin yan. Babalik na natin. Didiin lang yan mga kadabs. Ayan. Okay. Kasi yung tapo ng tubig dito. Ayan. Yung tapo ng tubig dito. Dito babagsak. Tapos may butas. Doon papunta na sa drain. Sa ano, pan niya. So kung barado to, dito dadaan yung tubig. Yan. Tapos bababa rito. Kasi close lang naman yan dyan eh. Yan. Close yan dyan. Dito ang bagsak tubig. Okay. So babalik na natin to. Okay na yan. So babalik na natin siya. Okay. Tapos babalik na rin natin yung ano. Linisan muna natin yung A C. Tapos babalik na natin. Okay. So yan, ibalik na natin. Itong linis na lang. Okay. Okay. So yun lang po mga kadabs. Babalik na natin yung mga to. Yan. Tapos try natin paandarin ulit. Okay? Sige po. Yan, okay na. Naibalik ko na. Balik na rin natin to.
Fresh crisper vegetables. Ay po.
Ano, gutom ka na? Nasa bumaba ka, naamoy mo eh.
Sarado na natin, tapos saksak natin.
O, kumain ka ng spaghetti. Kumuha ka na ng drink.
Under na super. Ganda ng ano na ito. Ganda ng lamig, oh. Mga kadabs, huwag niyo pong harangan yung ano niyan. Kasi dyan dumadaan yung ano, yung cooling niya. Good cooling. Recommended. Okay. Finish, linisan natin konti. Ganda, oh. Maaso. Good cooling to. Ayan. Tingnan natin dito kung distribute lamig dito. Ayan, may lamig na rin dito. Tapos, distribute niyo yan dyan hanggang dito sa baba. Ayan. Oh. Ganyan lang setting yan. Tinaasan ko muna ng konti eh. Taasan natin konti. Ah, dyan. Diyan lang pala. Ayan. Balik lang natin dun sa kung ano natin na tinanggal. Ayan. Okay na yan mga kadabs. Thank you. So, yun. Uh, observe, observe lang muna tayo ng konti mga kadabs bago natin iwan yung customer. So, ang problem nga pala nito uli, eh, kada gabi naglilimas si ma'am dito. May tubig yan.
Kasi nga, yung kanina, barado, yung saluan niya ng tubig doon. So pag uh, barado yon, dito dadaan yung tubig. Yan. Tapos dire-diretso na yan dito. So yun lang mga kadabs, observe muna ako bago ako alis. Thank you ulit. God bless and bye-bye.